Good morning po sa ating lahat. Ngayon po ay pag-usapan naman natin kung dapat ba natin i-block ang taong nakipaghiwalay sa atin or ang taong basta na lang tayong iniwan at ipinagpalit sa iba. So ito po ngayon ang ating pag-uusapan. Kasi karamihan talaga sa atin, syempre, nasasaktan talaga tayo, no? Syempre, masakit talaga yun. Once na minahal mo, and then bigla ka na lang talaga iniwanan sa ere, minsan pa iniwanan ka na lang ng walang paalam. So dapat mo ba siyang, dapat mo ba siyang i-block sa lahat ng kanyang mga social media account? Para sa akin ay hindi. Pwede mong i-delete ang inyong mga pictures, ang inyong mga memories, together, pwede mo yung i-delete. Pwede mo siyang i-block sa kanyang um, uh, sa text messages para hindi niya ni makatawag or makatext sa iyo. Pero wag na wag mo siyang i-block sa iyong social media account. Kasi once na binak mo siya sa iyong social media account, para bang mas lalo ka lamang, mas lalo mo lamang siyang binigyan ng rason para saktan ka. Kasi iisipin niya kaya binak mo siya dahil ayaw mo makita na masaya na siya sa piling ng iba na ipinalit sa iyo nang wala kang kalamalang. So, huwag mo siyang i-block sa social media. Ipagpatuloy mo yung mga pangarap ninyo noon na ikaw na lamang mag-isa. Ipakita mo sa kanya na kahit wala siya, na kahit wala siya, is nagagawa mo pa rin ang mga pangarap ninyo or ang mga plano ninyo sa buhay noong kayong dalawa na ikaw mag-isa. Kasi in this way po, mas masasaktan siya. Mas masasaktan siya, iisipin niya sa kabila pala ng pang-iwan ko sa kanya, sa, bila, sa, kabila, sa kabila pala nang pananakit ko sa kaniyang damdamin ay ayan siya nagpatuloy sa kaniyang buhay. So instead instead na ikaw ang masaktan siya ang unti-unting lalamunin ng guilt at ng sakit. Kasi nakikita niya nagiging successful ka without him or without her. Kaya ipagpatuloy mo kung anuman ang mga plano ninyo na ikaw na lamang mag-isa ipost mo yung iyong mga mga achievement, yung mga achievement na nakamit mo nung iniwanan kananya na niya. Tapos kailangan ipakita mo yung lumabas ka kasama ang mga barkada, kasama ang mga barkada mo kung ano ang mga masasaya mong ginagawa sa buhay nung ikaw ay basta-basta na lamang niyang iniiwanan. Dahil jan para siyang nadudurog siya ang unti-unting madudurog. Parang parang bumabalik sa kanya yung sakit na ginagawa niyang pang-iwan sa iyo. Huwag na huwag mo hahayaan na makikita kanyang nagmumukmuk at pinapabayaan ang iyong sarili. Kasi mas lalo lamang siyang <clears throat> sasabihin natin sa ganitong way, baka sa galing uh, maawa siya sa akin, bumalik siya sa akin, hindi po. Dahil ipinapakita mo ang iyong kahinaan. Kailangan ipakita mo na malakas ka. Kailangan ipakita mo na malakas ka dahil sa ganyan. Ay makikita niya, doon niya makikita ang iyong word. Marang, uh, kapag nakikita ka niya na ganyan, no, kahit nawala siya, na siya, na, nagiging na, independent ka, at talagang nagiging matatag ka, mas, mas ka, mas mainam na wag natin siyang i-block. Kasi once na makita niya yan, makita niya yan yung mga achievement na nagamit mo sa buhay after kanyang iwanan, after kanyang saktan, is doon ay babalik sa kanya yung sakit at pagsisisi. And then once naman, <clears throat> sadyain mo ito pa gawin natin, no? ito mas maganda. Sadyain mong pasyalan yung mga paborito ninyong pasyalon noon na alam mong makikita mo siya doon. And then, pag makikita mo siya doon, ikaw ay wag na wag mo siyang papansinin tingnan ay huwag mo siyang tingnan. Basta ipakita mo lang na masaya ka, ipakita mo lang na na-achieve mo yung mga dreams ninyo na kahit ikaw na lamang mag-isa. Dahil sa ganyang, sabi ko nga po, sa ganyang paraan ay mas unti-unti or mas doon siya magsisisi at mapikita niya yung iyong kahalagahan. Kaya as para sa akin, hindi ko siya ibablock. Hindi ko siya ibablock, ngunit patuloy kong pagsumikapan na makamit, na makamit ko ang mga pinapangarap namin habang noon kami ay nasa isang relationship pa na ako na lamang mag-isa na kahit wala pa siya. Dahil sa ganyang paraan, mas dubling sakit ang kanyang mararamdaman.